Ito yung buko dito sa kanila eh. Ito ano na eh, talagang tinanggal na ng balat. At as long as hindi ito nabubutasan, okay pa daw to. So ngayon, tatry natin itong kainin kung talagang okay ba o legit ba. Legit check
Are you sure about that?
Saan? Ayan o. Parang ginawa ko ng suha to ah. Bubutasin daw yun dito sa bandang gilid. Lang. Kakaiba siguro yung lasa ng buko nila dito. Ah, lakas ng hangin.
Ginagawa mo.
Fresh. Okay. Bubutasin natin dito. Ayun oh, may malambot siya na part dito. Bubutasin natin dito ng kutsara or kutsilyo. Kaya ba siyang butasin? Hindi siguro kayang butasin ng kutsara to. Kutsilyo na lang gamitin natin. Nakakatakot to guys. Yung pinakabutas niya. Yun, tumunog. Narinig. Ay, pumiswit na. Oh, ayan oh. Pumiswit na ba? Sa amin kasi diretso na namin biyak to pag sa probinsya eh. Hindi na siguro siya. Ay, makapal na. Parang makapuno siya guys. May butas oh. Sarap ng buko nila do. Kakaiba yung lasa niya. Kakaiba yung lasa ng buko nila dito. Ayan oh. Mas masarap sana ito kung may straw. Kailangan wala tayong straw guys. So, inumin na natin. Sarap ah.
Pwede na!
Pwede ko naman ilagay sa baso to eh. Para mabiyak na kagad. Natin yung laman niya. Sarap ah. Pwede sana gawing ano to, alkansya eh. Okay. Ang daming laman. Maliit lang siya tignan, no? Pero ang daming laman. Panalo. Sarap guys.
Ah. Siguro lalagay ko na to sa baso. Para hindi na siya, para mabiyak ko na. Lalagay ko na siya sa baso guys. Oh, ang dami ko nang nainom pero madami pa siyang laman, oh. Nakikita nyo yan. Grabe, ang dami pang laman, oh. Parang naka-only tubig to siguro. Ayan. Tapos na. Ah, masarap siya. Manamis-namis. Hindi ko alam kung mabibiyak ko ba itong... Try natin kung mabibiyak ko. Wala kasi akong itak dito eh. Hindi mabibiyak to. Tumutunog pa nga oh. Hindi ito mabibiyak guys. Ito. Hindi mabibiyak to. Hindi ito mabibiyak. Talaga yung tubig na lang. Hindi ko nakakainin yung loob. Pero sayang din ah. Sayang din to. Ito na guys. Narinig niyo yung tunog niya. This is it. Kaya then, bibiyakin na natin. Tingnan natin yung laman kung legit check ah. Kung makapuno ba talaga to o punong-puno. Ayan natin naman. Mga. Uy, ala. Tingnan nyo. Ayan oh. Siyempre kakainin natin yan. Pwedeng hindi kainin. Sarap siya guys. Okay kayo. Sarap. Sarap siya talaga. Bibili ako nito. Kaya medyo may kamahalan to. 2.50 eh. Sa Pilipinas kasi 35 isa nito. Sarap siya. So that's it for today. Mukbang buko of Taiwan. Okay kayo. Mus ko na yung isa. The other one. Still cool. So good. Sarap. Marami pa oh. Nakakabusog din pala to ah.
Akala ko ito kanina parang panggata na siya. Ginagamit na nila panggata. So, hindi pala. Yan o. Good. Lami kaayo guys. Naubos ko. Pati yung tubig ay baliktad. Inuna ko pang ininom yung tubig yan. Tuloy wala nang laman. Okay na, panalo panalo guys. Sarap ng buko nila dito. First time kong kumain ng ganong klaseng buko dito. Di ba sa probinsya kasi inaakyat lang namin, pero dito ano na siya, nakahanda na, nakaganyan na. Oh. Pag binili mo siya sa palengke na ganun na. So that's it for today guys. God bless and bye bye. See you in my next video. Dahil mag-burp ako. Oh, ayaw ako mag-burp. Yun, thank you Lord. Thank you so much. At napaburp ako dun. Siyempre, ang ulam natin, sinabawang tuna, ayan. So, it's time to sleep now kasi busog na tayo. Nakapaglaban na ako, nakita nyo may mga sinampay pa sa likod ko. Bye bye guys! See you in my next video.